Okay, ito na nga kanina nilatag na namin, Professor, itong balita na nga ito, nakatanggap na po ng liham ang ating Pangulo from US President Donald Trump na inanunsyo nga na 20% yung taripa na ipapataw po dun sa mga goods that they are importing from the Philippines. So yung mga binibili nila na goods mula sa Pilipinas ay papatawan ng 20% tariff, mas mataas dun sa 17% tariff na initially announced nung April at it was suspended na supposed to be nga until July 9. Pero ito ngayon, postponed na naman to August 1st. So ito pong from 17%, kasi baseline ng 10, tapos 17%, yung 20% na taripa po ba, malaki po ba ang magiging epekto nito, particularly dun sa export industry natin?
Yes, Miss Ali, no, definitely the new rates will likely reduce, no, our export competitiveness in the US market. Talagang maaapektuhan po yung produkto natin na pinadadala sa Amerika, no? Kasi po mangyayari niyan, magiging mas mahal na sa US consumers, no? It will also affect yung ano po, yung ating export industry, yung mga business, yung business in particular, no? So posible pong maapektuhan yung mga kalagayan ng mga empleyado sa export sector.
Oo.
So yun po yung mga effect.
Oo. So Professor, para lang ano, para makuha ko yung konteksto kasi ang ginamit na rason po ni US President Donald Trump, sabi niya, he argued that the relationship between the Philippines and the US has been far from reciprocal. So, kung tayo po dati we enjoy a lower tariff rate when we export, pag ano naman po, pag ang Amerika po ay nag-export sa Pilipinas, ano ba yung taripa na pinapataw po natin? So parang nakikita ko lang catch up eh, no? Gusto lang ni US President Donald Trump na parang halos pareho, equal footing. Ano ba yung ano natin? Pag galing po sa Amerika, ano ba yung taripa po ang na pinapataw po ng ating gobyerno sa kanila?
Well, it varies po, no? Pero ang pinaka-concern po kasi ni President Trump, nakita po niya talaga kasi yung trade imbalances, no, for the past few years, no.
Oo.
Yung 2024 po kasi consistently, ano, almost around $10 billion to $14 billion ang trade deficit in favor of the Philippines. Ibig sabihin po, mas lamang po yung ating na-export sa kanila kaysa yung napapadala nila dito.
Oo.
Opo.
It's really yung volume eh, no? Yun ang inaangal ng Estados Unidos po, para lang gawin po nating mas simple.
It's really the volume, opo.
Ang inaangal po ni President Donald Trump, katulad ng Vietnam, no? Galit na galit siya sa Vietnam. Noon, ang laki ng pinataw niya, no? Originally, ano ba? 46% tariff. Yung sabi namin, ang dami-daming binibili ng Estados Unidos mula sa Vietnam. Kayo, ang konti-konti ng binibili niyo sa amin. So yun yung trade imbalance, yun yung nagre-resulta sa trade deficit. Pero yung Yung $4.9 billion noong 2024 na trade deficit natin yon. That's also the reason why parang second tayo sa pinakamababa. 10% sa Singapore, tayo nga 20, sinasabi 20 at 20%, mababa pa rin compared to our regional neighbors. Hindi po ba, Professor?
Yes, tama po 'yun, no? Mababa po yung pinataw ni US President Trump or ng Amerika sa atin, no? Dahil compared to the others, maliit lang po talaga yung trade imbalance between our two countries, no?